video, guys. So pupunta naman tayo sa kuan, guys, ha, sa hospital ngayon, guys. So, pabasa natin yung resulta natin, guys, first and second, guys, medical natin, guys. So para maayo na ako, guys. Please subscribe ko sa channel ko, Joshua Opon guys. Tara. So hi, guys. So, naglalakad ako, guys, ha. Punta sa skina, guys. Lakad tayo, guys. Punta tayo sa kuan, guys, ha. Sa doktor ngayon, guys, para mabasa natin ulit, guys, itong resulta natin sa medical, guys, second, first and second, guys, medical, guys. Kuyugi ko ninyo, guys. Samahan nyo ko. Naglakad tayo, guys. Walang motor, guys. Wala tayong service, guys. Wala tayong motor service. Wala din mga ginong motor dito. Maglakad na lang ako, guys. Pupunta sa eskina, guys. Sobrang layo talaga, guys. Eskina dito, guys. Nag-ulan na dito, guys. Nagtaligsik, guys. Asa ka na mga motor dito, guys? Lakad lang tayo, guys, ha. Samahan nyo ko, guys. So lakad lang tayo dito, guys, ha. Walang motor talaga. Asa ka ang motor dito, guys? Asa ka ang motor? Lakad na lang ako, guys. Ano lang makasakay ta ni motor, guys. Wala mo aging motor dito, guys. Maaging motor. Sa kang motor dito, guys. Takaw na ta, guys, ani, guys. Kita ani, guys. Tapos atag makamotor, guys. May pagsubok lang ni nato, guys. Asa ta? Aduh. Lakaw lang ko, guys. Naglalakad lang ako, ah. Dito. Punta sa eskina. Walang motor talaga dito, guys. Walang motor. Asa ka mga motor dito, guys? Asa ka mga motor ni, guys? Lakad, lakad lang ako, guys.
Motor talaga. Hirap talaga wala, pag wala kang service guys. Hirap talaga pag wala kang service ng motor o sakyanan da. Sobrang layo talaga dito guys. Sobrang layo talaga ng skina. Layo talaga ng skina dito guys. Lalakad na lang tayo ako guys ha. Punta sa skina. So, taligsik dito guys. Ganda ng view dito guys. Oh. Yan. Sobrang layo talaga ang kuan skina. Guys. Layo talaga. Naglalakad lang tayo. Ako lang nag-isa naglalakad dito guys. Samahan niyo ko guys. Yan. Ang kuan kasada dito guys. Oh, super ganda ng view dito guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Ganda ng view. Dito. Ang motor talaga mangagi dito guys. Pag na ayan. Motor. Asa ang motor diri guys. Ay mo aging motor. Lakaw lang tayo ni guys. Punta sa skina. Ang layo talaga ng skina dito guys. Layo. Lakaw lang tayo ni guys. Ang aming mga lubi dito guys. Lubi. Lakaw na pa doon skina ni. Wa man tayo service. Lakaw lang tayo ni guys. May mga kuan guys. Lubi. Ito lang yung lakawan guys. May mga lubi guys. Oh. Ito yung lakawan guys. Doon sa skina. Wa man tayo motor. Wa man tayo service. Oh, lakaw lang tani guys. Uy kita ni. So, mga guys. Ito guys. Ito lang lakawan. Sa 1,000 lang tani guys. Balaglayo. Ayan, guys.
Kawan na. Yung skina, guys, para makita nyo, guys. Lakaw na ko ani. Wa mo maagi motor diri, guys. Wa mo maagi motor gud. Mo ni mo pagbuhatan og kuan, guys, kasada diri, guys. Guba ang kasada diri, guys. Pasensya kayo, Bisaya ko, guys, hindi ko marunong mag-Tagalog, guys, konti lang, guys. Pasensya kayo talaga. So guys. Oh, shout out ko ani, shout out ko ani Gplex. Lakaw lang tani, guys. Untay kuan motor. Ito lang ng lakawan pa doon skina, guys. Lakawan pa doon skina. Review, guys, oh. Okay. Review din, guys. Ano ba eh? Wala pa ni mahuman. Ang sada di, guys. Mahuman. Review, guys, oh. Ang kasada nako kayo ang kasada di, guys. Isang kampo talaga. Kasada di, guys. Layo talaga, guys. Oh. Layo talaga ang kasada dito, eskina. Layo. May motor. May motor, guys. Ah, wala. Ilakad lang natin, guys, pa doon eskina. Yan. Ato na naglakad pa doon eskina. Sobrang layo. Kung makita nyo, guys. Ayan, guys. Yan yung lakaw. Kasi Ang layo talaga dito, guys. Ang skina, guys, sa amin. Ang layo. Ito na naglako. So, hi guys, ayun.
Oh.
Shout out ko ani Jeffrey, guys.
Hi guys. Good morning. Nayo sa kabata, guys, oh, nanirador, guys.
Nila guys nga. Andiyan may Tamsi.
Nanirador Tamsi.
Sabi niya siya Tamsi.
Bird. Mga karsada ni guys, porting batia, guys. Oh.
Wadyo giayo, guys.
Guys.
Ah, ang giayo nun. Ang talong ng giayo. Magtubol na. Sa ano.
Tatay ko ni Grizzly, guys, nangapte.
Nga pa. So guys. Layo kayong skina din, guys. Mulakawan ako. Sobra jud adto dapat sa Naga jud. Pas Naga. Hanggang layo ah. Eskina. Layo ang eskina eh. Go ka ba?
Oo.
Oh. Oh.
Guys, guys.
Okay.
Yawa, gi-vlog na ka.
Ito eh. Hi guys, so, nandito na ako sa Kuan, guys, ha. Punta na ako sa hospital ngayon, guys. Nandito ako sa Naga, guys. So, nandito na ako, guys. Lakad na ako dito, guys. Punta sa Kuan, guys. Hospital, guys. Sa basa na ako ng kuan ko. Hospital ngayon, guys. Lakad ako, guys, ha. So guys, so, nagtaliksik talaga dito, guys. Nagtaliksik talaga dito, guys.
Samahan niyo guys. Dito guys. Taliksik talaga guys. Dito. Dito tayo sa ano? Kita ngayon guys. Magpabasa tayo ngayon guys. Dito guys. Tayo dito. Lakad tayo guys ha.
Ay natay yung ultrasound dira manang.
Ano guys. Nakaano guys. Dito tayo guys ha. Ay tag one. Ay tagmas. Ano guys. Tagmas guys. Ano guys. Ano guys. Mga tao guys. Tagmas guys. Mga tao. Mga tao.